Mga senior sila, oh, libre ang sinihan nila. Ano kaya papanoorin ng mga senior? Libre ngayon, Tuesday. Tingnan mo naman sila, oh, mga pila ng mga lola, lolo. Mga lola, libre. Mga panood nila. Ayan, oh. Mga lola, libre ang sine. Pila ng mga lola, lolo. Libre. Yan, habol pa yung lola isa. Rosario. Mga lola, pila ng mga lola.